Panibagong araw, panibagong umaga na naman mga choy. So ngayong araw, pag-uusapan natin tungkol sa aking inahin na baboy o sa aking journey sa unang pag-alaga ko ng inahin na baboy. So ngayong araw, pag-usapan natin kung ano na ba ang update sa kanya. So sa mga hilig dyan sa bawat sa mga farming life, sa iba't uring pangkabuhayan at iba't uring pagtatanim, nandito kayo sa tama na video. So ano pa hinihintay natin? Samahan nyo na ako. Let's go!
Update pala sa aking inahing baboy mga choy. Ngayong araw na ito ay ika one hundred days na sa kanyang pagbubuntis. Ito pala ang una nating beses na nag-aalaga tayo ng inahing baboy. Hindi pala madali ang pag-aalaga ng isang inahing baboy mga choy, lalo at una pa natin itong beses na ginawa. Ang ginawa ko ngayon ay hinahanda ko ang paglalagyan ng mga biik kung sakaling manganak ng ating inahing baboy mga choy. Noong nag ninety days sa pagbubuntis ang aking inahing baboy mga choy ay binigyan ko ito ng vitamin para sa preparation sa kanyang pagpapanganak. Mas maganda mga choy kung ang ating mga alaga na baboy ay nakahanda para kung sakaling magka-diferensya sila ay madali lang natin itong maagapan at maibalik ang lakas ng kanilang pangangatawan. Tayo ngayon ay nakaantabay baka sakaling magbigay ito ng senyales na siya ay manganganak. Hindi lang dapat ang alaga natin ang nakahanda, dapat tayo mga nag-aalaga ay dapat lagi tayong handa sa anumang oras at panahon. Samahan niyo lang ako dito sa aking journey sa pag-alaga sa aking inahin na baboy. Marami pa tayo mga video na darating mga choy. So maraming salamat sa panonood.